Hello mga mare, ito na naman nga po ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. So napakaaga pa lang, umuumban, umaambon na po dito sa amin. Ayan, umaambon na po dito sa amin at maaga rin nag-deliver ang suising. So in-order ko to nung nakaraang araw at dumating na nga siya ngayon, araw ng Miyerkules. So puro chichirya ang ating mga in-order. At eto nga, alam naman natin kapag ganito po na umuulan, yung ating mga mamimili talaga, yung ating mga customer is mahilig silang kumain, ayan, magkutkot ng mga chichirya. At napa-order na nga ang inyong tindera ng tagi isang bundle. So sa isang bundle, fifty pieces po pala yung laman niya. So ito yung aking mga in-order na mga chichirya. Ito yung pangbentahan natin sa mga chichirya na ganito is eight pesos. Meron yung iba tag na nine, tag ten pesos. Hindi pare-parehas kasi nga iba-iba yung presyo ng bawat mga uh, chichirya. So ito, meron akong mga chichirya dito na in-order na, na doble. Hindi ko siya na-check nung nag-order ako. Ito nga yung ito, cheese on chips mga mare ko. Yung ano nito, expiration date niya, tinignan ko kanina, December pa naman. So ayan, December pa. Tatlong bundle nga yung aking na-order na ganito. Medyo marami-rami ito mga mare ko. Mula nga sa pagre-retail mga mare ko, eh napunta na nga tayo sa pag-wholesale ng mga paninda namin dito sa aming tindahan. Napapansin ko nga na napakarami nga din kumukuha ng ating mga paninda, kaya ayan, dinamihan na rin talaga ng inyong tindera. Medyo konti nga lang din yung tubo natin sa pag-wholesale mga mare ko, pero sabi ko nga eh okay yan, at least mabilis ang ating bentahan. Balak na nga rin namin pasukin mga mare ko yung pagdi-deliver po ng mga soft drinks at ng mga alak, kaya nga lang ang pagkukuhanan namin lang ang problema mga Mars kasi wala talaga kami na direct na pinagkukuhanan ng aming mga soft drinks. Parang mahal din talaga kapag sa mga truck mga mare ko, pero meron nga akong isang nakausap na taga-Umingan na kapag madami nga daw yung aking kukuhanin or bibilhin sa kanila, eh meron daw itong discount na five pesos sa bawat isang case. Pero kapag meron talaga akong pagkukuhanan ng mga murang mga paninda ng mga soft drinks at ng mga alak, eh abay kukuha na rin ako ng aking kasama kasi hindi ko na rin talaga kaya mag-deliver mga mare ko. Dito pa nga lang sa aming tindahan talaga kapag hapon, eh napakarami na talaga naming customer, kaya maraming maraming salamat nga kahit na meron tayong mga katabi ng mga sari-sari store, eh talagang dito pa rin talaga pumupunta yung aking mga mamimili o yung aking mga customer na legit. Hindi ko nga rin lubos maisip mga mare ko na pupunta nga ako sa punto na ganito, yung pagiging retail price namin eh pupunta ng wholesale price mga Mars. Pero napakaganda rin naman kasi nga yung mga customer talaga natin, minsan talaga eh dagsaan sila kung mga bumili ng kanilang mga stocks or di naman kaya pang sari-sari store nila. At mula nga nung nag-wholesale price kami, eh mas lalo pang dumami yung aming mga customer at lalo pang nakilala itong aming tindahan.
Pero ang isang problema ko nga dito mga mare ko eh hindi ko rin talaga alam kung paano ko isisiksik itong aming mga paninda dito sa aming tindahan kasi nga sobrang liit lang naman po ng aming pwesto. Dahil nga sa pagtitindahan at pagsisikap din talaga namin mag-asawa eh nakabili na nga tayo ng lupa na pagtatayuan din talaga ng bago naming pwesto. Ito nga ang pwesto ng tindahan namin ngayon mga mare ko eh hindi naman din talaga sa amin. Parang nagbabantay lang din talaga kami ng rice mill. Buti nga nagtitiwala yung amo namin sa amin at napakatagal na nga namin dito. Yung lupa nga na nabili namin, eh malapit nga lang din dito sa rice mill, parang sa likod niya lang mga Mars. Sa amo nga namin yung nabili namin na lupa na. Kaya kapag nakapag-ipon kami, eh talaga magpatayo na kami ng panibago namin pwesto. Parang iinut-inutin na namin talaga, parang onti-onti namin ipapatayo yung bago namin pwesto. Kasi nga mas maganda talaga kung meron kaming sariling pwesto tapos malaki na. Ang plano nga namin mag-asawa talaga ay open-open na nga yung magiging style ng tindahan namin na ipapagawa para naman uupo na lang din talaga ang inyong tindera, parang magka-cashier na lang ako. Pero ngayon nga eh hanggang plano nga muna tayo kasi nga wala pa tayong malaking ipon. Mag-iipon pa nga tayo at magsusumikap para naman yung mga plano natin sa buhay eh matupad. Puro plano na nga ang naiisip ng inyong tindera, talagang pera na lang ang kulang. Pero pag-iipunan nga natin yan para naman makapagpatayo na tayo ng mas malaki nating pwesto. Pero syempre, isama natin si Lord sa mga pangarap natin mga mare ko. Palagi tayong magpasalamat dahil palagi niya tayong binibiyayaan. O siya, hanggang dito na nga lang ang video na to at sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, papollow naman po at pasubscribe na rin sa aking channel. Maraming salamat!